Hello guys, welcome back to KUYA ZON Backyard Farm. So part 2, pagpapatayo ng pundasyon ng kulungan ng ating mga kambing. So yun guys, babiyahe ako ng maaga ngayon sa Kapintalan, Carranglan, no, para tulungan natin sa Bayaw Gerson para itayo yung pundasyon ng ating gagawing kulungan ng kambing. So yun guys, samahan nyo kami hanggang matapos namin yung small project dito sa aming kambingan. So yun guys, nasa biyahe ako ngayon, paakyat ng Kapintalan, Carranglan. So mas maaga akong bumiyahe ngayon para mas madali namin maitayo yung pundasyon ng kulungan ng kambing na gagawin namin. Kulang isang oras nga pala ang biyahe natin pa nakasingle tayo ng motor pag akyat ng Kapintalan mula sa San Jose. And maganda na may panahon ngayon kaya masarap bumiyahe and maganda yung chill-chill lang yung pagdadrive natin.
Ayun guys, nakarating na tayo dito sa bahay. Quickie lang. So papastol tayong kambing. So, hindi pa napastol yung tatlong kambing. Pastol natin. So meron palang ilog dito sa gilid ng bahay. Yan, pwede maligo dyan. Tsaka kumuha ng talangka tapos pilipit na suso. Ayan, tatlo hindi pa naipapastol. Napastol natin sila ngayon. Bali wala pala si Bayaw Gerson. Pumunta raw ng Lokto. So ito na yung kambing ni Bayaw. Aba na. Ito mga naka. Doon, doon, sa taas. Huwag dyan. Okay, bilis. Exercise to exercise ting maaga. Ayan guys. Tuloy pupuntahan natin yung bakod. Kung ano nang nangyari sa bakod na itinatayo natin. Hilahin natin itong nanay kasi itong nanay, pag hinila, susunod na yung dalawa na yan.
So yun guys, yung dalawa, umakyat na yung brown, tas yung puti na lang ang naiiwan dun sa baba. So ang kinakain niya dun is yung mga laman ng kamote, yung mga reject. So nanginginain siya dun sa baba. Pero itong dalawa andito na sa taas. So dito ko na sila balak na ipastol. So yun guys, ito nga palang brown na to, tsaka yung puti is almost 3 months na nating ilagaan. So ito yung itsura nila nung nakuha natin. And then yung itsura nila ngayon. So mas gumanda yung katawan at mas marami nang nakakain and malulusog sila.
Guys, naipastol na natin sila ng maayos. Andito na yung puti, Charlie. Eh, nandun yung dalawa, yung brown tapos yung malapit na manganak. So titignan natin yung ginagawa namin dito. So dito kasi tayo maglalagay ng kulungan ng kambing na bago. <clears throat> Butasan na pala ni Bayaw Gerson. Ayan.
So 8 yung luwang. Tapos yung haba niya ay nasa 20 feet yung haba niya. So ito 1 feet yung lalim. So isisementohin namin yan. Mamaya bibili ako ng semento tapos bakal para matigas na bago dumating yung kahoy na order natin. So meron tayong in order na kahoy at yun yung panggagawa natin. So ito nga pala yung update sa ginawa namin. Yan. So hanggang dun na. So punta natin nandun hanggang saan na yung nabakuran. So kasi kinulang pa rin kami sa poste. Hanggang dito na yung napostehan. So yun guys, yun yung update dito sa ating kambingan, no. So hintayin ko si Bayo Gerson kasi nasa Lukto daw siya. Hintayin ko at bibili kami mamaya ng semento at ng bakal. Pahinga muna tayo dito sa taas. Ayun guys, bababa muna ako dun sa may bahay habang hinihintay si Bayo Gerson. Kapag pahinga naman na tayo dito, baba muna tayo dun. Si Rani ko muna si Bayo Gerson. So, ginawa niya muna tong Kawasaki na panglinis natin ng sasakyan ng kwan. Sira eh. Sira to. Yan. So kakain muna tayo bago tayo bumili ng semento at ng bakal.
So yun guys, no? So tapos naman na kaming mananghalian. And ngayon, bibili na kami ng semento at ng bakal. So mga nasa 10 minutes yung layo ng hardware mula sa aming bahay. So tricycle nga pala ang gamit namin para bumili ng semento at ng bakal. So yun guys, nandito na kami sa hardware. So nagche-check ako kung anong size yung bibili namin bakal para ilagay doon sa pundasyon ng kulungan ng kambing natin, no? So napagdesisyonan namin na 12 yung kapal ng bakal na bibilin natin. So yun guys, so ganito nga pala kakapal yung bakal na kinuha natin. So dalawang piraso yung kinuha natin na bakal na ganito. So di 12 yung kanyang sukat, yung size niya.
Kasya kahit sa motor yan.
So yun guys, nakapagbayad na tayo ng ating mga binili, no, na bakal at dalawang semento. So yun guys, tinatali ko na yung bakal dito sa bubong ng ating tricycle. And naisakay na rin yung dalawang semento. So diretso na tayo uwi nito para sakto mamaya pwede na nating masimulan yung pundasyon ng bahay ng kambing. Fast forward guys, so nakauwi na tayo dito sa bahay. So kasama ko pala si Jeremy na bumili kasi si Gerson naiwan, no. Naabutan ko nga pala si Bayo Gerson dito na gumagawa na ng pinaka paglalagyan namin ng semento, no. So ilulubog namin yung 1 feet dyan, then nakataas yung 1 feet dyan. So nakagawa na si Bayaw Gerson ng isa. Then ang gagawin naman namin ngayon ay puputol-putulin yung mga bakal. So ito na nga pala yung mga bakal guys. So hindi na namin na i-video kasi walang kuryente kanina, low bat. So yung bakal na yun ilalagay natin dito sa loob at parang ganito yung magiging style niya. So parang pagkakabitan natin ng kahoy para sa pundasyon natin or sa haligi ng gagawin natin kulungan ng kambing. And next pala namin na ginawa ay nag-ipon na kami ng buhangin para sa aming hahaluing semento, no? So ilalagay namin to sa taas. So yun guys, nakapag-taas na kami ng 4 na sako ng buhangin at isang semento. So mukhang hindi kami makapagsimula ngayon para itayo yung pinaka-pundasyon ng ating kulungan ng kambing. Kaya dito muna namin nilagay kasi nga medyo maulan. So andun nga si Papa Kiko na naglilinis doon sa side ng pagtatayuan natin ng kulungan ng kambing. So ayun siya.
Ayan guys, gagawin na sana natin yung pundasyon ng kulungan ng kambing. Kaso maulan. So limitado yung paggawa natin. Hindi tayo basta-basta makagalaw kasi maulan. Tapos malayo yung pagkukunan ng buhangin. Then idadala natin dito sa taas ng bukid. Pagsubok yun. Bigat ng buhangin. Lagay sa sako. Ayun si Bayaw, pinapalaki niya na yung butas ng paggagawa natin ng pundasyon. Yung sisementohin natin. Ayan guys. Ayan butas kaso maulan. So limitado yung paggalaw natin. So rain or shine.
So yun guys, di namin masimulan yung paggawa ng pundasyon ng bahay ng kambing kasi merong bagyong Enteng, no. So ang ginawa ko na lang muna ngayon ay nagsakate, no, para sa pagkain ng ating mga kambing. So yun guys, magagabi na. So binigyan kami ng dalawang native ni Papa Kiko para gawing tinola. So ito yung magiging ulam natin ngayong gabi. And sa sumunod na araw nga pala, si Papa Kiko at si Gerson na lang ang gumawa ng ating haligi para sa kulungan na ating mga kambing. So yun guys, nanganak na rin yung kambing ni Bayaw Jeffrey. So dalawa yung anak niya. So malulusog naman. And sana mas lumaki sila ng maayos at huwag magkasakit. And guys, hindi na rin pala ako nakatulong na gumawa ng pundasyon at makita yung panganganak ng kambing na buntis.
Kasi may pasok na si Yana at Kali, so kailangan natin silang ihatid sa high school at pumasok.
So yun guys, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming maraming salamat sa suporta at sa panonood ng aking video.